May nag-comment po sa atin, no? Uh, ang tanong po niya is, uh, ano, ano po dapat ang mga nakalagay sa demand letter? At sino-sino po ang mga signatories? Okay. Uh, well, ang unang-unang nakalagay sa demand letter, siyempre yung title niyang demand letter. Okay? Isa yon. Uh, number two po is yung uh, kung sino po yung nagpadala, no? Uh, kagaya ko, kunwari, kayo, Juan de la Cruz, address nyo, uh, email address nyo, cellphone number. No? Tapos susunod po doon is yung date, no? Uh, so, pangatlo, yung date. Pangapat is kung kanino nyo po pinadadala. Uh, kay Pedro Jose, gano'n, no? Pedro Jose, address niya, uh, email address niya, cellphone number niya. Okay. Kung wala kayo email address, cellphone number, okay lang po yung address saka yung pangalan. Okay. Tapos po, uh, sumunod doon, so isa na yung title, uh, sino nagpadala, petsa, kanino padadala. Panlima po, yung body ng letter. Yung pong inyong uh, saloobin, no, na for example po is um, uh, sa tagal ng ano, sa tagal na hindi mo pagbabayad, ganito, ganyan, ganyan. Ano, um, actually pwede ho kayo mag-search sa internet ng body ng demand letter. Pwede nyo naman ho siyang anuhin. Baguhin nyo lang na naaayon sa inyo. No, kung wala kayo na sample, wala idea, tas gan-, gayahin nyo lang. Ano po? Ang importante lang po doon is may diin or uh, bukod sa may diin po, um, ano siya, uh, binibigyan nyo ng taning kung hanggang kailan. No? For example, uh, kailangan ma-receive uh, namin ang halagang ten thousand, no? For example, ten thousand sa after uh, ten days ng pagkakatanggap mo ng sulat na to, or ten days simula sa date ng sulat na to. Pwede hong dalawang ganun. Eh. Pwede hong sa araw ng pagkakatanggap niya ng sulat or sa araw ng petsa ng sulat, yung ten days. Depende ho sa inyo kung paano niyo po uh, ibibigay kung ilang araw niyang uh, pwedeng bayaran. Or pwede niyo rin ho ilagay doon yung eksaktong date kung kailan niya babayaran. Ano po? Ngayon, pagkatapos doon pa yung pang-anim is yung ano ho ba yung detalye ng utang. Okay? Ano ho yun? Uh, kung magkano na ho talaga yung total nung naka-due, kung may penalty ho, isama nyo na rin. Pero ilagay nyo muna. Ay, ilagay nyo, i-separate nyo yung principal, interest, penalty. Para alam niya po yung breakdown, no? Tapos, um, kailan ho ba yung due date? Yung due date na dapat niyang bayaran, yung nakaraan, yung, yung pinaka-due date niya talaga, no? For example, anong petsa ngayon? October uh, Uh, ano, October pa naman yan? October seven ngayon. So, for example, ang due date niya talaga is uh, uh, September one. Lagay niyo yung September one. So, ibig sabihin, thirty plus seven, thirty-seven days na siyang delay. Tapos, pwede niyo rin ho kayong maglagay ng ano, na kung, kung meron siyang ano, uh, questions, no? Kontakin kayo sa email address or sa contact number o pupuntahin siya. Nasa sa inyo po, no? Um, kung talagang wala kayong, kumbaga, kumbaga wala kayong budget na mag, ano, papapagawa ng demand letter sa abogado, eh, mag-search ho kayo sa internet, no? Sample demand letter, no? Para may guide lang ho kayo. Pero technically, yun lang naman ho ang laman dapat ng demand letter, no? Yung title, syempre demand letter ang title, kanino, sino nagpadala, yung uh, address niya, yung contact details niya, petsa, kung kailan ginawa yung letter, kanino padadala, tsaka yung address niya, contact details, okay? Yung body ng letter, tapos yung pong detalye ng utang. So, yun lang naman ho ang pinaka-importante ron. Tapos sa huli, oh, eh, sincerely yours ho kayo. Pwede na ho yun. Kung gusto nyo pirmahan, wala naman hong problema. No? Pwede nyo hong pirmahan, no? Pero okay lang naman din hong walang pirma yan. At okay din naman pong hindi galing sa abogado, no? Kasi, ano yun, eh, kayo nagpautang dun eh. So, okay lang din naman po na sa inyo galing talaga. Ngayon, kung may extra budget po kayo na pampagawa ho ng demand letter, mas mainam po. At least kasi yun, uh, abogado gumawa. No? Pero kasi at the end of the day po, tatanungin pa rin naman kayo ng abogado kung okay sa inyo yung ginawa niyong demand letter. Diba? Tapos, ang importante ho dun, isa pang importante dun sa demand letter is, maipadala nyo sa kanya at mapareceive sa kanya. No? Pwede nyo yang ipadala via email, no? Electronic mail, pwede yan sa mga uh, messaging apps, no? Kagaya po ng Messenger, Viber, no? Uh, WhatsApp, kung ano-ano pa po, no? Pwede rin ho yan na personal nyo dalhin, no? Tapos, uh, yung traditional is sa sulat. No? Sa sulat to kasi dalawang klase, yung snail mail tsaka yung registered. I suggest registered mail po kasi yun may return card. No? Um, ngayon, uh, pag na-receive niya yan at uh, hindi tumugon dun sa ano nyo, sa hinihingi niyong petsa o sa araw, Pwede nyo na hong elevate yan sa, ano, sa small claims. Lalo't kung hindi nyo naman siya kalugar. Kasi kung kalugar nyo yan, parehas kayo ng city or ng municipality, kailangan padaanin nyo sa barangay yan. Uh, para doon pa doon muna nyo ayusin kung maaayos. Kung hindi nyo maayos, ibigyan naman ho kayo ng barangay ng certificate to file action. Ngayon, pwede nyo nang dalhin ng small claims. No, sa small claims naman, no, ang importante kasi doon is yung pagpapatunay na merong utang sa inyo, yung salaysay nyo, uh, pagpapatunay na siningil nyo talaga, which is yung demand letter, no? Tapos kung kalugar nyo nga, yun, yung uh, certificate to file action. Tapos, you know, uh, papile lang kayo ng ano, ng filing fee. May filing fee ho yan eh. Uh, you know, padadala na ho siya ng summon, mag-uusap na ho, ano, doon mo kayo, pag magkakaroon mediation, hindi nyo kailangan na abogado ron. Mediation kayo, no? Isang tatlo lang kayo doon, yung judge, ikaw, tsaka yung may utang sa inyo. Tapos, so, magdidesisyon na yung judge. Pagka po nagbigay ng, ano, ng desisyon ng judge, ano na yun, final and executory na ho yun, no? Meron ho ako kasi ako na, na, ano, na-receive na comments na baliwala daw, hindi rin siya nakaka-receive, nakakasingil. Ano yan? Um, kasi kailangan yung mag-ano ng writ of execution, no? So, pag may writ of execution na kayo, uh, yung sheriff na ho ang bahala dyan mag-garnish kung ano man po yung po pwede i-garnish sa kanila na katumbas ng utang nyo. So, wala na kayo po problemahin doon. Yung sheriff na ho ang ano ron, ang gagalaw doon. No, ang importante lang, ang payo ko lang ho, bantayan nyo. No, kasi ano eh, uh, para at least alam nyo yung progress. Okay? Um, I hope nasagot ko po yung tanong, no, kung ano-ano raw po yung bang nilalaman at sino-sino yung pipirma, no? Uh, yun lang naman po ang laman, at yung pipirma po, pwedeng walang pirma at pwedeng niyang pirmahan. Hindi naman ho importante ng abogado pumirma doon o gumawa, no? Ang importante lang po is maparating sa kanya na kayo ay naniningil na doon sa perang pinautang nyo sa kanya. Kumbaga, dinidemand nyo na yung pera na yon na matanggap nyo. Okay po. So, I hope nasagot ko po yung tanong na yon at uh, nalinawanan po, no? At uh, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta, panonood, no, pagko-comment, pagla-like, at uh, pag-share, no? Uh, I hope po nakakatulong, no, kahit papaano yung aking mga video. At uh, yun naman ho talaga ang aking purpose dito, no. Uh, sa ngayon po, yun lang.